Gumawa ka ng paraan, hindi pwedeng babanata mo boss mo tungkol dun. Sa likod ng bawat suwail at tamad at batugan na anak, merong konsentidor na magulang, sapagkat ang buhay ng tao ay hindi sa kasaganaan ng mga bagay na tinatangkilik niya. Isa sa pinakamalalaking bagay na maibabahagi ko sa inyo bilang tao, ginto ito, ginto. Ayun, so umulan ng malakas kanina dito sa paligid. Siyempre, yung aking mga staff eh, nagkapote na agad. Pero ulan at arawin, nandito pa rin kami. Alam mo yan, ang kulang sa mga tao sa pansin ko ngayon sa panahon ngayon. Kulang sa mga tao yung pagpupursige. Minsan umulan lang ng bahagya, ayaw na magtinda. Umaraw lang, mainit yung araw, ayaw na lumabas para mag-apply ng trabaho. Umulan, ayaw na pumasok. Magsasakit-sakitan na, magdadahilan na. Hindi bale sana kung baha, maintindihan mo pa kung baha eh. Pero pwede ka naman magkapote pagpapasok ka sa trabaho eh, di ba? Pwede ka rin magpayong pagpapasok ka sa trabaho. Safe ka naman sa pagko-commutean mo kasi yung jeep lagi namang may bubong. Wala naman jeep na walang bubong eh. Minsan iba, babas pa, iba, tricycle. Pero lahat yan may bubong. Simple lang naman ang konsepto eh. Gusto mo yumaman, mag-asikaso ka. Ayusin mo sarili mo. Talinuhan mo. Sipagan mo. Ipunin mo yung pera mo hanggang umabot na 1 milyong piso. O eh, dito naman sa Pilipinas kasi parang pagka may 1 milyon ka, status symbol, mayaman ka na eh. Hindi naman ganun kakomplikado eh. Hindi ganun kakomplikado. Sobrang simple, nakakapagod nga lang. Nakakapagod, nakakasuya, nakaka-burnout. Yun ang hindi matiis ng mga tao, tapos mayat maya, gastos ang gastos. Kasi deserve daw nila yun. O yan, deserve mo rin maghirap.
Do you believe that God is real even if you don't see Him?
Baka oo, baka hindi. Pero I will go with practicality. Mas practical kasing maniwala ka na merong kabilang buhay kaysa maniwala ka walang kabilang buhay. Pag hindi ka naniniwalang may kabilang buhay, hindi ka na mag-i-invest dun. Pero pag naniniwala kang may kabilang buhay, kung wala man, ayos lang kung nag-invest ka dun. Pero kung meron, at least meron ka na i-invest. I always go with practicality. Hindi ako impractical na parang katulad ng mga ateista na, hindi, walang Diyos. Kukumbinsin pa kapwa-tao mo, walang Diyos. Tapos pagdating mo sa kabilang buhay, pag nagkataon may Diyos doon, yari ka ngayon. Duh. Alam mo, hindi dahil malakas ka, ipagsasawalang bahala mo na na hindi darating yung pagkakataon na magkakasakit ka. Na oo, pwede mo sabihin na hindi, pwede naman ako mamatay sa aksidente. Hindi ako magkakasakit. Eh paano kung isang araw nga, hindi ka namatay sa aksidente, nagkasakit ka? Laging practical na mag-ipon ka dito sa buhay na to at sa kabila. So it doesn't matter na kung meron bang kabila o wala, meron ka investment sa kabilang buhay. Yun yung mga mabubuting gawa na itinago mo. Yun naman yung halos lahat ng mga libro sinasabi.
Idol, ano pong advice ninyo sa mga nakakaranas ng mental illness?
Pa-check up ka. Tapos kung ano sabihin ng doktor, gawin mo rin at the same time. Kasi tignan mo, sabi ng iba, hindi ka gumagana yung mga gamot, hindi gumagana yung mga gamot. Inumin mo. Mas okay nang inumin mo yung gamot na manatili kang buhay kaysa hindi mo iinumin tapos biglang isang araw pinasabog mo na lang yung ulo mo, natrepan mo. Inumin mo. Yun ang sabi ni Jordan Peterson. Ngayon, ang pinaka-advice ko, simple, magpa-check up ka. Alam mo na nga eh na meron kang mental illness eh. Maliban na siguro, self-diagnosis ka. Pero kung kinonfirm na ng mga doktor na meron kang mental illness, sumangguni ka sa maayos na doktor. Kung ano yung sinasabi nila, kung ano yung advice ng mga doktor, sundin mo. Alam mo, parehas lang yan ng problema sa katawan. Hindi ka gagaling kung hindi ka naniniwala sa doktor. Na oo, sige, meron self-healing. Meron tayong self-regeneration. Feature yun ng katawan ng tao. Pero pag sinabi ng doktor, Na mamamatay ka pag hindi mo inayos yung sarili mo, taka na maniwala ka, pinag-aralan nila napakahabang panahon yan eh. Ganon din yung tungkol sa mental illness, may mga doktor na nakatoka talaga dyan. Ganon kasimple yung konsepto. So alam mo na, may mental illness ka, tanggap mo yan, nagpa-check up ka na, confirmed yan, ngayon humingi ka na mismo ng direksyon galing sa doktor kung ano ba gagawin mo dyan. Hindi para ako pa mag-a-advise sa inyo, tapos pagka pumalpak yung advice ko, sisihin mo ko. Hindi, doon ka sa mga professional, yung mga may lisensya, yung nag-aral lang mahabang panahon, doon ka sa kanila. Gusto mo ng advice? Yun mismo advice ko doon. Kung sumangguni ka sa mga doktor. Ngayon, gusto mo ng suggestion? Ito suggestion. Ayusin mo yung kinabukasan mo. Kung anxiety, depression yan, ayusin mo yung kinabukasan mo. Pero kung mental illness, tapos schizophrenia, wala akong ma-advise sa'yo dyan. Sumangguni ka sa mga professionals. Yun ang sagot ko ron. Next question.
Boss, ano pong masasabi mo sa mga kabataan ngayon na mas inuuna na ang buhay pag-ibig tas pag nabuntis kasalanan daw ng magulang kasi hindi sila tinuruan?
Matalino na. Alam na nila ngayon yung premise ko eh. Ang premise ko sa kasi dyan talaga, kasalanan ng magulang eh. Yan ang premise ko dyan. Kasi tignan mo, kabataan nga eh, di ba? Ano ba ibig sabihin ng kabataan? Sa atin sa Pilipinas, considered ka na minor pag 17 anyos pababa ka. Considered din na kabataan yun. Sa akin, overall, na matigas kasi ulo ng kabataan ngayon eh. Paano hindi titigas ang ulo? Yung mga magulang nila, hindi nagsipagturo sa kanila. Naghahanap sila ng direksyon. Kanya-kanya ngayon ang gawa ng direksyon yung mga kabataan. Eh, ganoon na rin naman kami noong mga panahon namin. Naalala ko yung panahon na pinipilit namin gumawa ng sariling direksyon pero napipigilan pa kami. Pero ito kasi problema, dumating ngayon sa punto na may mga magulang gusto na lang pasarapin yung mga anak nila. Ay kung ano yung kayang pinagdaanan ko, ayokong paraanan sa anak ko yun. Tignan mo, ano nangyayari sa anak mo ngayon? Puro pasarap. Yun nga napapansin ko eh. May mga nag-a-apply sa akin, nagdesisyon ako ngayon, tanggapin ka, ngayon na rin mismo mag-impake ka. Ganun ako eh. Maliban na lang siguro kung ano, magre-render ka pa ng 30 days, maintindihan ko yun. Render ka pa 15 days, may pinanggalingan kang trabaho. Pero mag-a-apply ka sa akin, completely wala ka talagang trabaho, patugan ka lang talaga. Tapos pag tinanggap kita sa trabaho, sabihin ko mag-impake ka na ngayon, sabihin mo next week na lang. Tayo, hindi ngayon kung nga kailangan ng empleyado eh. Ano ba? Ako pa ba mag-adjust sa'yo? Hindi, hanap ako na iba. Ayaw mo ngayon punta rito, hanap ako na iba. Papaalam ka pa sa magulang mo? Sige, magpaalam ka sa magulang mo ngayon na. Bumiyahe ka na ngayon o bukas. Alam mo mga kabataan, magpakatikas kayo. Magpakatalino kayo, magpakatindi kayo, magpakalupit kayo. Ayusin nyo mga buhay ninyo. Huwag kayo nagpapaniwala sa mga influencer na kung ano lang yung gusto mong marinig, yun lang ibibigay nila sa'yo. You have to take the hard pill. Kailangan mong tanggapin yung mga mahihirap na bagay, na mga bagay na itinuturo sa'yo ng mga legit na mga tao, ng mga matatanda na nanggaling na sa pagiging bata, na hindi umubra sa kanila yung maraming bagay ng pagiging bata nila. Kaya ngayon, sinasabi nila sa'yo yung mga bagay na kailangan mo, hindi yung gusto mo lang marinig. Mga kabataan ngayon, pinakikinggan yung mga gusto lang nila, mga tuwad-tuwad, ganyan, kalibugan, puro pera, yung instant na pera, instant. Ang nagsisipag madaling yumaman, nahuhulog sa samot-saring tuksong haling at nakasasama. Nakita niyo yung mga ibang influencer, o, di ba? Nagyabang-yabang sa social media, milyon-milyon na daw yung pera nila. Ano dahilan? Bakit sila nagyayabang? Para kunin yung pera mo. Mag-sign up ka sa course nila, mag-join ka sa networking nila. O ngayon, ano nangyari sa kanila? Nakita ninyo kung paano bumaho yung pangalan nila sa internet. Wala pa rin tatalo sa mano-manong may proseso ka talagang dinaanan. Regardless if it's digital or brick and mortar type of employment, wala pa rin talagang tatalo doon sa may proseso kang pinagdaanan. May pundasyon kang matibay, wala pa rin tatalo ron. Yung mga nagmamadaling gustong biglaan na lang talagang dumating sa kanila yung pera, tignan mo, isang araw masasagapak ng merkado yan pag nabuntis sila o kapag kailangan na nila ngayon magtrabaho kung kailan Matandang matanda na sila at wala silang experience kasi pinasasalang sila ng mga magulang nila. Huwag niyong kakalimutan, sa likod ng bawat suwail at tamad at batugan na anak, merong konsentidor na magulang sa likod niyan. May nagpapakain dyan. Kasi tignan mo, katulad sa akin, itinapon ako. Nung itapon ako, wala akong masulingan, wala akong choice kundi magtrabaho. Kahit anong trabaho mahanap. Kailangan ko lang talagang kumita ng pera para may pangkain. Eh, yung karamihan ng mga kabataan niyan, pinapakain, pinapasasa ng mga magulang nila kahit gaano kahirap ang buhay nila eh. Kinukonsinti kasi, kinukonsinti. Pero okay lang yan. Eventually, masasampal din ng merkado yan pag nagkaanak sila o pag matanda na sila, kailangan nilang humanap ng trabaho. Tignan mo, wala silang choice kundi kunin yung kahit anong trabaho na lang na makuha nila. Okay.
Naniniwala ka ba na mas okay daw ang mag-live-in muna bago ang kasal?
Alam mo, hati opinion ko dyan eh. There's some level of practicality in it. Kaso, ang problema naman kasi, pagka na too much familiarity, hindi napapakasalan yan. Napakabihira ng mga nag-live-in tas nagpapakasal pa. Ang karamihan na lang doon nag-live-in, magpapakasal dahil may pera sila. Wala akong ano eh, wala akong say tungkol doon. Kasi hindi naman kasi ang pagli-live-in ang assurance na magiging kayo habang buhay. Pero hindi rin naman ang hindi pagli-live-in eh magiging assurance din na magiging kayo habang buhay. So wala akong specific say tungkol dyan. Ang Biblia may sinasabi tungkol dyan. Pero ako wala akong specific say tungkol dyan.
Anong gagawin ko, brother, kasi binabastos na ako ng anak kong lalaki?
Tanggalan mo ng karapatan bilang anak. Tanggalin mo yung pera, tanggalin mo yung pagkain, tanggalin mo yung bahay.
Pakainin.
Pag pinalayas mo yan, tignan mo. Alin lang naman sa dalawa yan, either makakasurvive yan on his own, o babalik yan sa'yo ng umiiyak. Nagmamakaawang kunin mo siya pabalik. Tanggalin nyo kasi yung convenience sa mga anak ninyo. Ang hirap kasi sa inyo, bigay kayo ng bigay ng convenience sa mga anak ninyo eh. Lahat ng gusto ng anak ninyo, binibigay ninyo. Ngayon, binabastos na kayo. Too much familiarity breeds contempt. Kailangan paminsan-minsan pakita mo yung pangil mo. Pero ito problema, pag nasobrahan ka sa pagpapakita ng pangil mo, wala kang inilatag na pundasyon sa bata. Hindi ka nagturo bilang magulang. Ang nakasulat sa Biblia, 22:6 ng Kawikaan, turuan mo ang bata sa daan na dapat niyang lakaran, pagka siya'y tumanda, hindi niya hihiwalayan. Ang trabaho niyo bilang magulang, turuan mo bata. Ang problema, pag hindi ka nagturo, ayan na ngayon. Ang epekto, sila mismo hahanap ng sarili nilang daan. Tapos yung daan nila, hindi mo magugustuhan. Mga magulang, dapat ikaw ang idol ng anak mo. Hindi na importante kung babae ka o lalaki ka. Hindi na rin importante kung babae o lalaki yung anak mo. Dapat ikaw ang idolo ng anak mo. Kayo dapat ang unang impluwensya ng mga anak ninyo at kayo dapat ang idolo ng mga anak ninyo. Bakit? Kasi pag hindi kayo ang idolo ng anak ninyo, hahanap ng idolo yan sa kung saan man lugar. Ang worst niya, nang machamba ang idolo niyan, si Raulo. Either sa kalsada o sa kung saan mang social media influencer. Isipin ninyo kung anong klaseng mga tao ngayon na ipoproduce ninyo sa lipunan. Anong klaseng tao, anong klaseng anak ang ipoproduce nyo sa lipunan pag nagkamali ng iniidolo yung anak ninyo sa kawalan ninyo ng pagtuturo sa mga anak ninyo. Yung iba kasi, mga magulang, hindi naman sila tamad magturo eh. Ang problema, di nila alam kung ano tuturo nila. And tanong ko sa'yo, ba't nag-anak ka kasi? May anak ka na nga, hindi ka pa nag-aral kung paano magturo sa anak mo. Ganon kasimple yung konsepto. May mga tao, Tatamad magturo sa mga anak nila, basta anak na lang ng anak, anak ng anak. Hindi nga nila alam kung anong ginagawa nila sa mga sarili nila. Hindi pa nila alam kung anong ginagawa nila sa mga anak nila. Sila nga mismo, hindi pa nila alam kung ba't sila nabubuhay dito sa mundo eh. Maglalabas ka ngayon ng mga basura ng lipunan. Kaya papaalala ko lang sa'yo, magulang, dapat ikaw yung unang idolo ng anak mo. Tapos dapat ikaw na rin ang maglatag ng mga taong iidolohin ng anak mo. Kung anong klase ng mga tao yung dapat sinasamahan nila. Bakit? Kasi sabi sa Biblia, huwag kang padaya, ang masasamang kasama sumisira ng magagandang ugali. Ang masama niyan, tangina, madali yung anak mo nang hindi nga niya kasama, pero pinapanood niya sa internet yung kagaguhan ng mga tao na yun. Pilipinas, matuto ka. Matuto kang magpalaki ng mga anak mo sa tama. Matuto kang magpalaki ng mga anak mo sa takot sa Panginoon.
Nagka-GF ako ng may asawa. After 1 year, bumalik siya sa asawa niya. Anong gagawin ko?
Wala, move on ka na. Yan ang repercussion kapag kumuha ka na may asawa. Sakit sa ulo yan pag kumuha ka na may asawa. Hindi ang ibig kong sabihin ay yung may asawa na hiwalay na, ibang usapan yun. Pero ito, yung may asawa, magkasama pa sila, ginawa mong girlfriend. Ayan, taga mo, sakit ng ulo. Gumawa ka lang ng sakit ng ulo, pinalo mo sa ulo mo eh. Sa akin, simple lang naman ang konsepto eh. May asawa na, huwag mo nang pakialaman, brad. Huwag mo nang pakialaman. Kung hiwalay na yan sa asawa, officially, talagang hiwalay na talaga sila. Wala nang nararamdaman doon sa kabila. Eh baka pwede mo i-consider ah. Pero tignan mo muna kung ano ino-offer niyan. Ano meron sa kanya na wala sa iba. Huwag niyong pasakitin ang ulo niyo pag may asawa niya, huwag niyo nang pakialaman.
Ano masasabi mo sa abortion? Agree ka po ba o hindi? Kasi napakarami pong kabataan ngayon ang nabubuntis at hindi naman po nila gusto yung pinagbubuntis nila.
Alam mo, tungkol sa abortion, gitna ako dyan. Ang dahilan kasi, pwede ka talagang magpa-abort, lalo na kapag ka-ectopic pregnancy. Pag health concerns. Pero trip mo lang magpa-abort, gawa mo. Kung magpapaka ka na lang, magpa ka sa responsable. Papatot ka darang din, pumili ka pa ng kalibel mo rin, parehas ding iresponsable. Yung kakatihan ka ng mo kasi, ilagay mo kasi sa lugar. Ang lalaki, may pantog na napupuno yan, kahit sino, kahit poste, palda mo, kakatutin yan. O ngayon, tapos pag nabuntis ka, eh, mo, pumili ka ng irresponsableng kakatot sa'yo eh. Huwag kasing puro pogi, huwag kasing puro matangkad. Tumingin ka rin sa finances, tumingin ka rin sa pagka-responsable, tumingin ka rin sa mindset. Tangina, pumili ka naman ng kakatot sa'yo. Ina naman, di ba? Tangina, nagpakatot ka, ang gusto mo lang, magpasarap pala. Tapos pag panahon ng responsibilidad, ay, sakit na ngayon ang ulo mo. Mag ka na lang. Ina ka.
Anong pinagkaiba, boss, sa city guy, sa probinsyanong lalaki kung magmahal?
Ay, hindi mo ma-generalize ng ganun. Kasi sa panahon natin ngayon, panahon na ng social media eh. So yung mga probinsyano, kaparehas na rin halos ng mga taga Metro Manila kasi isa na sila ng kinoconsume na content. Nakadepende kung sinong kinoconsume na content. Kasi Metro Manila may mga totero. Ngayon ang mga probinsyano may mga totero na rin eh. Metro Manila may mga irresponsible. Ay, pati probinsya ngayon may mga irresponsible na din. Dati, pinipilit pang ipakasal pag nabuntis. Ngayon wala na. Hindi na magkaintindihan ngayon. Itinatago na lang. Tapos alsa bahala. Tapos iiwan na sa babae yung bata. Hindi na importante ngayon. Kung Luzon, Visayas, Mindanao, ganyan nakalakaran ngayon. Iba na panahon ngayon. Iba na panahon. Panahon kasi ng social media ngayon. Tapos yung information, laganap na laganap.
Boss, aas ko lang po, magtitiwala pa ba ako sa mga babae ngayong henerasyon?
Mali ang konsepto mo. Mali ang konsepto mo. Kasi pag sinabi mo hindi na magtitiwala sa babae ngayong henerasyon, ang labas niya 50% ng population.
Eh, kung magtitiwala pa daw ba siya?
Oo nga. Pag sinabi mong hindi ka na magtitiwala, 50% ng population di mo pinagkakatiwala. Ganun ang labas nun. Hindi ganun. Hindi ganun.
Ang tignan mo, ugali, hindi gender. Nagkakamali ka ng tingin kung gender ang tinitignan mo. Nagkakamali ka rin ng tingin kung ang tinitignan mo yung henerasyon ngayon. Ang tignan mo, ugali, may mga matitino pa rin naman. Mas marami nga lang yung mga retarded, mga siraulong babae, napakatutin lang, kalug-kalog lang ng suso. Eto, simpleng konsepto, malalaman mo kagad ang mindset, tignan mo profile. Pag puro kalug-kalug ang suso niyan, pagkalawit-lawit ang suso, tapos puro paangat, tapos puro nakaganito dito, tapos puro puwet niya, ganun, minsan nakadapa pa, nakapanty lang. Huwag mong pagkatiwalaan yun. Maliban na lang siguro, modelo yun, yun mismo hanap buhay niya, ibang usapan yun. Pero yung ordinaryong tao lang, 18, 19, o 16, tapos ganun-ganon yung mga picture, eh, mo, huwag mong pagkatiwalaan yan. Prelude yan sa pagkapok.
Father Chi, tanong ko lang po, kung naniniwala kayo sa amo na may favoritism sa employee, paano naman kung hindi ka favorite? Salamat po.
Gumawa ka ng paraan, hindi pwedeng babanata mo boss mo tungkol dun. Mali ka ng mindset kung binabanata mo boss mo tungkol sa favoritism niya. Tiyan mo, ang kasunod niyan, kung hindi suspendido ka, tanggal ka, hanapan ka ng butas ng boss mo. Pag hindi ikaw ang paborito, gumawa ka ng paraan para maging paborito ka. Ganun kasimple konsepto. Bakit? At mo, nasa kanya yung kapangyarihan, wala naman sa'yo eh. Ano gagawin mo? Magtatantrums ka hanggang maging paborito ka? Magrereklamo ka hanggang maging paborito ka? Mali ka ng konsepto pagka ganun. Gumawa ka ng paraan para maging paborito ka. Trumabaho ka na maayos. Sumipsip ka ng maayos. Galingan mo, lupitan mo, tindihan mo. Mag-produce ka ng resulta. Hindi mali-mali ka sa trabaho, kurong-kurong ka sa trabaho mo. Tapos sasabihin mo, hindi ikaw ang paborito, iba yung paborito, magsiselos ka, pagagalitan mo boss mo. Tanggalin ka ng boss mo pag gaganyan ka, ayaw mo ayusin yung trabaho mo. Hindi mo mapipilit ang tao na magustuhan ka dahil lang nagalit ka. Mapipilit mo ang tao na magustuhan ka pag ginagawa mo yung gusto niya. Ganun kasimple yung konsepto, common sense yun. Gusto mo magustuhan ka, gawin mo yung gusto niya.
Idol, kailangan ba gumanti sa taong nagloko sa'yo para maramdaman din niya yung sakit na ginawa niya?
Ano ngayon ang pinagkaiba niyo ngayon sa kanya? Ang bawa, babaero yung lalaki, nanlalaki ka naman, ano ngayon ang pinagkaiba mo sa kanya? Mali ka ng konsepto. Lumalabas yung pagkakamali niya, siyang pagkakamali mo na rin. Parehas na kayo ngayon. Kung isang beses lang naman nagkamali, patawarin mo na lang, move on. Bahala ka na ngayon, bibigyan mo pa ng pagkakataon, no, hindi. Pero hindi yan para ilagay mo pa sa sarili mo sa isang posisyon na papabayaan mo ulitin niya yung pagkakamali. Pwede mo naman patawarin eh. Pwede naman kayo mag-back to zero eh. Pero maglalagay ka ng safeguard. Maglalagay ka ng boundaries. Maglalagay ka na ng boundaries. Hindi yan tropa mo, ninakawan ka kasi iniwan mo yung pera mo sa gitna ng sala, eh pinabayaan mo ulit, nakawan ko ulit ng parehas na empleyado mo dahil iniwan mo na naman sa gitna ng sala, pinapasok mo pa ulit yung tropa mo magnanakaw.
Idol, hindi ako naniniwala na masama kang tao. Paano mo nakuha yung antas ng karunungan?
I will go practicality, wag muna Biblia. Marami akong experience. Sobra. Too much na nga para sa ordinaryong tao eh. Too much na para sa ordinaryong tao experience. Mga pinagdaanan ko, hindi naman ako basta na lang nakakapag-advise sa inyo, hindi naman ako basta na lang nakakapag-suggest sa inyo ng mga gumaganang bagay, tapos wala akong pinagdaanan kahit na anong experience, tapos basta na lang, bloop, lumitaw na lang sa utak ko yan. Hindi ganun. Marami akong binasang libro, marami akong nakita galing sa mga pagkakamali, sa mga tama ng mga tao. Marami rin ako mga pagkakamali at saka mga tamang ginawa. Yun ngayon yung collective ngayon na knowledge na meron ako. Bukod pa yung mga nasa Biblia, nasa Quran at sa iba't iba pang mga references na mga religious books.
Basta ano pong masasabi niyo sa mga students na nag-drop out dahil mahirap daw mag-aral?
Mas mahirap maging mahirap. Pag hindi ka edukado, tignan mo. Tignan mo kung gaano kahirap ang buhay. Pag hindi ka nag-aral, it doesn't matter naman kung sa eskwelahan o sa buhay na to, Pag hindi ka nag-aral, tignan mo yung magiging itsura ng buhay mo. Mas mahal ang presyo ng kahirapan, ano ka? Kung di ba naman mahal yung presyo ng kahirapan, yung buong maghapon na paghahanap buhay mo, nauubos din buong maghapon lang. Isipin mo kung kumikita ka ng 1 milyon kada buwan. O kahit man lang siguro 50 mil kada buwan. Hindi mo mauubos yun sa maghapon, maliban lang sobrang tindi ng luho mo. Pero alam mong mas mahal maging mahirap. Bakit mas mahal maging mahirap? Kasi isipin mo, look at it on a percentage perspective. Yung 100% ng pinaghanap buhayin mo sa buong maghapon, nauubos mo sa maghapon din. Pero pag malaki kinikita mo, 10% lang o baka 5% lang ng kinita mo sa maghapon yung nagagastos mo. So you get to save a certain level of percentage na malaki pa rin. Kahit pa sabihin mong 60% lang yung nagastos mo eh, 40% yung naitabi mo, at least may naitabi ka. Pero tignan mo yung presyo ng kahirapan. Ang hirap kaya kumita ng pera. Ang hirap magkaroon ng maayos na pangalan kapag kabobo ka. Nahihirapan ka sa pag-aaral, tignan mo ang itsura ng kabang mangan kung alin ang mas mahirap.
Anong opinion mo sa korupsyon dito sa Pilipinas, pati yung mga sikat tumatakbo na?
Wala naman tayo magagawa dyan eh. Lagi naman yan for the longest time kahit yung mga sikat noon na artista, pagkapalaos na sila, pumapasok na sa politika. Pero alam mo, ang punto lang nan, simple, ano ginagawa mo sa buhay mo? Huwag na silang pakialaman, hindi ka naman masasali dun sa mga yun eh. The fact nga lang nagtatanong ka sa akin na ibig sabihin, hindi ka sobrang importanteng tao sa paningin ng publiko. O ngayon, ano ngayon na ibig sabihin? Ayusin mo yung sarili mo. Tignan mo, magiging importante ka minsan panahon ng buhay mo. Pag inayos mo sarili mo, magiging importante ka. Hindi lang sa mga anak mo, hindi lang sa pamilya mo, kundi sa pati sa community.
Boss, tanong lang, naniniwala ka ba na kapag ang Diyos ang nasa center natin, siya ang magdedesisyon, hindi na ang mismong katawan mo tulad ng sabi ng iba?
Hindi totoo yun. Hindi totoong Diyos ang magdidesisyon. Asa naman ang free will nung pag naggaganon? Narito, mismo Diyos ang nagpasulat, binigay doon sa mga tao isulat. 30:19 ng Deuteronomio kung di ako nagkakamali. Narito, aking tinatawag ang langit at ang lupa na pinakasaksi sa iyo sa araw na iyon. Aking inilagay sa harap mo ang pagpapala at ang sumpa, ang buhay at ang kamatayan. Ngunit piliin mo ang buhay. Upang ikaw ay mabuhay, ikaw at ang iyong binhi. Ibinigay yon sa mga tao mismo ng Diyos, na nasa sentro nila ang Diyos. Binibigyan ka pa rin free will, pero merong suggestion sa iyo ang Diyos. Di ka pa kikialaman. Hayaan lang. Bibigyan ka ng Diyos ng free will. Bahala ka, mamili ka, mabuti o masama. Pero bibigyan ka rin niya at the same time ng suggestion.
Ano malalaman ng suggestion niya yun?
Bibigyan ka niya ng suggestion. Kailangan alam mo kalooban ng Diyos. Ang Diyos na nasa sentro mo, tapos hindi mo naman alam kung ano kalooban niya. Hindi ka nagbabasa ng Biblia, hindi ka nakikinig sa mga pastor. Paano nasa sentro mo ang Diyos nun? Ano, basta hindi ka lang nakakaistorbo ng kapwa-tao, gaya ng sabi ng iba. Anay ka, basta hindi ka ako nakakaperwisyo ng kapwa-tao, hindi ako nakakatapak, okay na yun. Talaga ba? Ang Diyos na nasa sentro mo pag gano'n na sinabi mo. Hindi ka mismo gumagawa ng kalooban ng Diyos.
Ask ko lang sana kung totoo ba na ang taong marunong mag-appreciate ng maliliit ay mas bibiyayaan pa tulad sa negosyo kahit maliit pa lang. Kailangan bang dahan-dahan muna hanggang sa lumaki? Maraming salamat, Boss Jeff.
Ako, I strongly suggest, hindi lang sa biyaya, hindi ganun. I believe in practicality. Practical naman yun eh. Yung ano, mapagpasalamat, binibiyayaan talaga. Naniniwala rin ako at the same time doon sa practicality, yung konsepto na magsimula ka muna ng barya-barya muna. Hindi ka naman oligarchy na mayroon ka sobra-sobrang bultong pera eh, di ba? Kasi ang trouble mo dyan, konti lang yung pera mo, 100,000, 1 milyon, 10 milyon lang yung pera mo, binuhos mo lahat sa negosyo, tapos Hindi mo madadaan sa gratitude yan. Pag hindi mo alam kung ano ginagawa mo sa pera, lalagapak ka kahit may gratitude ka pa. Kahit marunong ka magpasalamat sa maliliit na bagay, lalagapak ka pag di ka marunong ng konsepto ng ano, practicality. Simulan mo muna sa maliit, nakita na yun, di ba? Nung simula ako sa Tondo, piso lang dala ko. Naku, nagkataon, hindi ako natanggap sa trabaho nung kinaumagahan, kakainin ko na lang pride ko, makikikain ako sa bahay nila Ashley. Pero sinuwerte, natanggap ako sa trabaho. Simulan nyo sa maliit. Kung meron kasi 50 mil, 5,000 lang muna gastusin mo. Tinda ka ng maruya. Makakabili ka naman ng kaldero ng pa isa-isang libo, barya-barya lang sa Shopee. Yung Shopee nyo kasi, pinakikinabangan niya para sa matitinong mga bagay. Hindi sa mga bagay na puta, bibili ka ng kahit na, no, tapos lalapag mo lang sa kung saan man, tapos hindi mo pa nabubuksan, hindi mo na nabuksan. Basta dumating lang sa'yo, tapos, ay, ang ganda, buksan natin. Ay, tapos lapag na sa isang gilid. Wala na, hindi na magagamit. Bumili ka ng bagay na hindi mo kailangan, matuto naman kayo sa akin. Yung mga pinagbibili ko rito, mga Shopee-Shopee lang to eh. Ito, oh, nakikita ba to? Itong ano?
Tayo.
Payong? Nakita niyo yung payong? Nakita niyo yung ilaw? Nakikita niyo yung mga yan? Puro Shopee lang yan eh. Ito, nakikita niyo itong mga bowl na to? Shopee lang din yan eh. Pilipinas, matuto kang gumamit ng tama naman ng Shopee mo. Hindi yung ginagamit mo yung Shopee mo sa bibili ka na wala kakwenta-kwentang bagay na alam mo namang hindi mo magagamit. Magkukunyari ka magagamit mo yun one day. Na alam mo namang diretso lang yan sa kung saan mang parte ng bahay nyo na hindi mo na nakakalikot yung mga laman ng bahay mo.
Boss, good evening. Totoo po bang ang ibig sabihin na kapag pinanganak kang mahirap ay mamamatay kang mahirap, kasalanan mo na yon?
Alam mo, dati pinaniniwalaan ko yan eh. 2 years ago, pabalik. Pinaniniwalaan ko yan. Dati yun akala ko, pag pinanganak ka mahirap, namatay ka mahirap, katangahan mo na lang yun. Pero namatay naman na mahirap yung mga alagad ni Kristo eh. Hindi naman sila tanga. Hindi naman kasi pera ang purpose ng buhay. Hindi pera ang purpose ng buhay. Kung namatay kang mahirap, mabuting tao ka sa paningin ng Diyos, <laughs> I don't think there's anything wrong with that. Bakit? Kasi nababasa, mapapalad ang mga mahirap na sa kanilang kaharian ng langit. Mapapalad kayo pag kayo nagugutom ngayon sapagkat kayo bubusugin. Mapapalad kayo pag kayo inaalimura sa aking pangalan sapagkat kayo aaliwin. Ang mababasa mo, mapalad, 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 mapalad ang mga mahirap. Diba? Yun ang nababasa eh. Mababasa ka ba, mapalad ang mayaman? Madali pang pumasok sa butas ng karayom ang isang kamelyo kaysa isang mayaman pumasok sa kaharian ng langit. Huwag niyo mapagkamalian, hindi pera ang purpose ng buhay. Na para bang mabuting gawa kapag ka mayaman ka, masamang gawa kapag mahirap ka. Hindi ganun. Eh, ang nakasulat sa Biblia, ang Panginoon na nagpapayaman, ang Panginoon na nagpapadukha. Paano mo nga isisingit sa equation yun kung kasalanan pala maging mahirap? Mag-ingat kayo sa lahat ng kasakiman, sapagkat ang buhay ng tao ay hindi sa kasaganaan ng mga bagay na tinatangkilik niya.
Brother Chi, ano pong masasabi mo kapag yung GF ng kapatid mo ay pinatulan din ng sariling kapatid, tapos yung babae naman is pumayag naman, helping a friend lang, idol?
Ah, pas ka na sa ganun. Pas ka na sa ganun. Pinatulan ng kapatid mo, tapos pumayag yung GF. Pas ka na sa ganun. Wala sa mga tinuturing kong kapamilya yung gagawa sa akin ng ganyan. Kasi ang mga tinuturing ko kapamilya, in case hindi nyo alam, mga hindi ko kadugo. Mga tinuturing ko kapamilya, ang general majority, actually halos lahat, hindi ko kadugo. Walang gagawa sa akin ng ganyan sa lahat ng mga tinuturing ko kapamilya. Alam nila yan. Walang gagawa sa akin ng ganyan. As soon as gawin mo sa akin yan, treason yan. Technically, sa isang bansa, treason. Betrayal. Yan ganyan.
Laglag na kita kung ganyan ka. Demoted ka na sa buhay ko. In case hindi nyo alam, nagpo-promote ako, nagde-demote din ako ng mga tao. Ito, Pilipinas, isa sa mga pinakamalalaking bagay na matututunan nyo sa akin. Isa sa pinakamalalaking bagay na maibabahagi ko sa inyo bilang tao. Ginto ito, ginto. Pilipinas, matuto ka ng konsepto ng promotion at saka demotion sa buhay mo. Hindi lang sa negosyo yan, hindi lang sa pag-iempleyado yan. Pati sa buhay yan, applicable yun. Yung mga taong lagi nandyan para sa'yo, dapat nandun ka rin para sa kanila. Hindi uubra sila lagi nandyan para sa'yo, tapos ikaw nasaan ka kapag kailangan ka nila. Para maging healthy ang relationship, it should go both ways. Hindi naman na ibig sabihin niya puro pera, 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 pera. Hindi yan puro pera, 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 pera. Hindi, hindi ganun. Minsan moral support, importante. Hindi tungkol sa pera. Pero matuto ka, Pilipinas. Matuto ka mag-promote ng mga tao na alam mo na nandyan sila lagi para sa'yo at dapat nandun ka rin lagi para sa kanila. Matuto ka rin mag-demote ng mga tao na lagi kang nandun para sa mga inang yan. Tapos pag nakuha nila yung pakinabang sa'yo, hindi mo na sila mahagilap. Hanggang sa susunod na pagkakataon na kailanganin ka ulit nila. At karamihan dyan, malalaman mo yan dun sa konsepto ng pagbagsak at pag-angat. Pagkadapa ka, wala pumapansin sa'yo. Yung mga pumapansin sa'yo, yun yun. Yun yung mga dapat mong i-promote sa panahong dapan-dapa ka. Pero dun sa panahong meron ka, lahat sila nagsisilapit sa'yo. Lahat na lang sila gustong makinabang sa pinaghirapan mo. Lahat na lang sila gustong umutang. 5,000, 10,000, lahat sila puro 5,000, 10,000. Yung mga yan, i-demote mo na yan. Pag hindi ka nag-demote ng mga tao sa buhay mo at lahat ng nakapaligid sa'yo, puro linta na nakikinabang lang sa'yo, pag ikaw ang meron, pero pag ikaw wala, hindi mo mahagilap, magiging miserable ang buhay mo. Gusto mo maging miserable ang buhay mo, punuin mo sarili mo ng mga linta. Mag-abroad ka pa, ang dami mong pera. Tapos lahat na lang ng tao, pamudmuran mo ng pera dito. Pero pag ikaw yung may kailangan sa kanila, hindi mo sila mahagilap. Tignan mo, lahat ng pera mo, papamudmud mo sa mga nang yan. Tapos pag uwi mo ng Pilipinas, balik ka uli sa wala. Pag pinuno mo sarili mo ng mga ganyang klase ng mga taong basura, magiging miserable ang buhay mo. Pero pag pinuno mo ang sarili mo ng mga tao na totoong pamilya, hindi na importante kung kadugo sila o hindi, life will become bearable. Magandang umaga sa'yo, Pilipinas. Mahal na mahal kita.